Daniel Padilla, handang magbukas ng panibagong chapter, kasama pa rin si Kathryn Bernardo. Hanggang ngayon ay patuloy pa ring umaasa ang ilang mga Kathniel fans na muling magkakabalikan ang longtime celebrity couple na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla matapos ang pagkumpirma nilang dalawa sa kanilang paghihiwalay. Nagkaroon ng pag-asa ang ilang mga netizens na may posibilidad pa na magkakabalikan ang dalawa dahil tila sinusuyo naman ni Daniel Padilla ang aktres at naging civil din naman si Kathryn Bernardo sa pakikitungo niya kay Daniel Padilla. May mga ulat pa na nagsasabing lumalapit na umano ang aktor sa mga kaibigan nilang dalawa ni Kathryn Bernardo upang humingi ng tulong sa mga ito para makausap niya ng masinsinan ang dating girlfriend. Samantala, marami pa rin naman sa mga netizens ang naniniwala na malalampasan rin nilang dalawa ang mga pagsubok na ito at kung sila talaga ang para sa isa't isa ay magkakabalikan pa rin sila. Sa kabilang banda, tila lalo namang umingay ang pangalan ngayon ni Kathryn Bernardo matapos ang pagkumpirma niya sa paghihiwalay nila ni Daniel Padilla. Tila nakuha kasi ni Kathryn Bernardo ang simpatya ng mga netizens patungkol sa naganap na hiwalayan nila ni Daniel dahil may babae na itinuturong naging dahilan ng lahat sa katauhan ni Andrea Brillantes. Dahil dito, may mga naghinala na kaya sinusuyo ngayon ni Daniel Padilla ang aktres dahil sa ayaw nitong maapektuhan ang kanyang career dahil sa nakukuhang simpatya ni Kathryn Bernardo mula sa publiko. Gayunpaman, ayon sa mga netizens na ang mas mainam na gawin ngayon ni Daniel Padilla para hindi na maapektuhan ang kanyang showbiz career, ay linawin na niya ang totoong naging dahilan ng paghihiwalay nila ni Kathryn Bernardo, lalo na kung wala namang third party o lokohan na nangyari. Subalit, ayon naman pa sa ilang mga netizens na kung totoong may kasalanan siyang mabigat ay tiyak na lalong mananahimik ang aktor dahil sa takot na tuluyang bumagsak ang kanyang showbiz career. Sa kabilang banda, wala namang ibang makakapagdesisyon sa kahahantungan ng relasyon ng dalawa kundi si Kathryn Bernardo kung kaya pa niya patawarin ang aktor at kung handa ba siyang kalimutan ang lahat ng mga nagawang pagkakamali ni Daniel Padilla. Samantala, naging usap-usapan naman ang ibinahaging post ni Daniel Padilla bilang pagbati kay Kathryn Bernardo nitong New Year's Day. Ayon kay Daniel, kahit pa nagsara sila ng chapter sa kanilang buhay ay magbubukas naman sila ng mas wonderful pa kaysa sa naunang nagtapos na.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!